Humayo nang malumanay sa gitna ng ingay at pagmamadali, at pakatandaan ang kapayapaang dulot ng pagiging matahimik. Hangga't maaari, isaayos ang pakikitungo sa lahat ng nilalang nang hindi nagpapailalim. Mapanatag at maliwanag na ihayag ang iyong katotohanan at pakinggan ang iba, maging ang mga mangmang at mga pangal. Sila man ay may sariling kasaysayan. Iwasan ang mga taong maingay at mapusok, ang mga ito ay nakapagpapayamot lamang sa diwa. Kapag inihambing mo ang iyong sarili sa iba, ay maaari kang maging mapagmataas at makasarili. Sapagkat sa tuwin ay may mga taong nakahihigit o di kaya'y nakabababa sa iyo. Ikalugod mo ang iyong mga tagumpay, ganoon din ang iyong mga banghay. Panatiliin ang pagkawili sa iyong sariling hanap buhay gaano man ito kahamak. Ito'y isang tunay na yaman sa pabagu-bagong takbo ng panahon. Maging maingat sa pakikipagkalakalan sapagkat ang daigdig ay puno ng panlilinlang. Subalit huwag pahintulutang bulagin ka nito sa pagkamatuwid. Maraming tao ang nagsusumikap na umabot sa matatayog na alituntunin, at saan mang dako ang buhay ay puspos ng kabayanihan. Maging tapat sa iyong sarili, huwag mong lilinlangin ang iyong damdamin. Huwag ka rin maging mapangutya sa pag-ibig sapagkat sa kabila ng kahinaan at kabiguan nito, tulad ng damo, ito man ay panghabang panahon. Maluwag mong tanggapin ang payo ng mga taon, matikas na isuko ang mga bagay hinggil sa kabataan. Pagyamanin ang tibay ng pagkatao upang ito'y maging sanggalang sa biglaang pagsapit ng kasawiang palad. Subalit huwag mong balisahin ang iyong sarili sa mga likhang isip at maling pag-aakala. Maraming pangamba ang bunga lamang ng pagod at kalungkutan. Sa kabila ng kalugod-lugod na pansariling disiplina, maging malumanay ka sa iyong sarili. Isa kang supling ng sandaigdigan, hindi nakabababa sa mga puno at mga bituin. Ikaw man ay may karapatang dumito sa iyong kinaroroonan. At maliwanag man o hindi para sa iyo, walang pag-aalinlangang ang sandaigdigan ay nagbubukad na ayon sa dapat na mangyari. Kung kaya't maging mapayapa ka sa iyong Maykapal, anuman ang pagkakanilay mo sa kanya, at anuman ang iyong mga gawain at mga mithiin sa maingay na kaguluhan ng buhay, panatiliin mo ang kapayapaan sa iyong kaluluwa. Sa kabila ng mga kahuwaran, kahirapan at mga nasirang pangarap, ito'y isang magandang daigdig pa rin. Maging maingat. Sikapin mong lumigaya.